John Riel Casimero.
WBO champion. Yeah, we both like fighting, so <laughs> it'll be a war.
There's been a lot.
Saul Sanchez, sobrang gigil na pala sa angas ng Pinas na si John Riel Casimero. Nagyabang pa sa interview na kayang talunin si Casimero kahit ngayon na. Kaya naman mga kwento, ang mga pinagsasabi ni Sanchez sa kanyang interview noon patungkol kay Casimero ay sabay-sabay nating bubuklatin. Angas ng Pinas nagpamalas ng halimaw na lakas sa punching machine. Grabe naman, suntok tinalbugan ang pinakamataas. Ito po ang mapinagbabatayan ng ating kwentuhan, kaya tara, kwentuhan na. Siya si Saul Sanchez, ang Amerikanong boksingero na may kartada ngayon na 21 wins, 3 losses at 12 knockouts. Siya ngayon ang boksingero.